Ako naman yun.
Pero siguro nga, kung i-reverse psychology natin, ako yung nasa labas.
Lalaki ako, ganun din mararamdaman ko.
Siguro same lang din. It's a ball.
Depende, depende sa tao.
Depende kung mahal mo talaga yung nasa kuan
Mm.
Depende sa takbo ng utak.
sa takbo ng otakable.
Pero yun lang talagang pinagpe-pray ko kung sana kung ano maging desisyon ko talaga. Sana ma...
Ito hindi mo pagsisihan. Yan na lang.
Yun nga, sana hindi ko din pagsisihan at sana matanggap ng aking inay talaga. Dahil super lovable ang aking nanay. Tsaka kasi lahat din talaga na sinasabi ko about sa kanya, lahat yun totoo. Tinrato niya ako the way I wanna be treated talaga. Kaya, oo.
Pero ang ano lang, last last mo na siya na-realize. I mean, late na na may mali ka pala ding nagawa.
Late.
Late mo na na-realize. Kaya nga tinanong kita kagabi, what if early mo pa yun na-realize? Right?
Diba yun yung tinutukoy ko sa'yo, yung nalayo kami ni J P sa'yo eh.
Mm.
Ay, pero simula naman doon, hindi naman ako masyadong ano, di ba?
Na-realize.
Kumbaga, nag naglaylo ako.
Sa amin.
Sa inyo.
Sa amin.
Oo nga.
Sa iba.
Hindi na din.
Kaya, kaya nga may napansin sa'yo si Jess, diba?
Una pa yun.
Pero ika nga,